At ngayon, kabayan, pag-uusapan naman po natin ito yung nasa picture ko dito, in-attach ko dito sa may screenshot, yung isang puno ng dragon fruit na tumawid, lumiban dito sa kabilang bakod, ano? Pero yung may tanim is hindi niya pag-aari itong lupang tinawiran ng sanga ng kanyang dragon fruit. So ano nga ba ang karapatan? Sino ang mas may karapatan? Halimbawa, namunga itong dragon fruit, or halimbawa may iba kayong tanim, sabihin nating saging o kahit ano bang puno, no? Puno ng kapitbahay. Tapos namunga, pumunta sa kabilang bakuran, sa bakuran ninyo yung bunga ng punong kahoy na tanim ng inyong kapitbahay. Sino ngayon ang mas may karapatan sa bunga ng punong yon? So, ang sabi nga po dito sa ating Civil Code of the Philippines, Article 680, ang nakasaad po dyan ay kapag ang sanga ng tanim na punong kahoy ng kapitbahay mo daw ay tumawid sa bakuran mo, ay pwede mong hilingin sa kanya na putulin ang sanga. At kapag naman daw po ang ugat ay pumasok sa property line mo, sa boundary line mo, pwede mo na itong putulin kahit wala nang paalam kasi lalo na pag nakakaperwisyo ito sa property mo. So ayan nga po ano. Ngayon, paano naman po yung bunga, kabayan? Halimbawa po, yung sanga lumagpas sa bakuran mo, yung sanga ng tanim na sabihin natin saging, or itong nasa picture ko, itong pinicturan ko, ako po yan, namunga at napunta sa bakuran mo yung bunga. Ang sabi po ng Civil Code of the Philippines Article 681, ito po, i-attach ko dito. Ang sabi po ay kapag daw yung bunga ay nalaglag naturally doon sa property line mo, yun lang daw yung time na mapapasayo yung bunga. Kapag nalaglag daw ito naturally, ano ba yung mga natural kaya na natural na pagkalaglag? Siguro nalaglag sa hangin, nalaglag sa yung tinuka ng ibon, pero kapag siguro yung sinadya mong ugain o anuhin ng panungkit, ay hindi po yun natural na pagkalaglag. So ay po, dagdag kaalaman lang since ang topic natin, ang content natin ay usaping lupa, titulo, bahay at iba pa. So may relevance din naman po ito sa topic natin. Na-share ko lang kasi napansin ko to kanina habang nasa labas kami na tumawid po yung puno, yung tanim na dragon fruit dito nga sa pader, dito sa kabilang bakod. Ano? So yun daw po yun ang sinasabi ng batas. Kasi baka may mga nakaka-relate na yung bunga tumawid sa bakuran ko. So hindi pala natin basta-basta pwedeng angkinin yung bunga. Hihintayin daw po nating malaglag ito naturally. Saka pa lang po natin masasabing atin na yung bunga ng punong yon. So yun lang po muna sa ngayon mga kabayan. Ano? Sa mga susunod nating video, subukan kong sagutin yung lahat ng mga iba pang katanungan ng ating mga kabayan tungkol sa iba't ibang usapin tungkol sa lupa, gaya nga po ng mga nag-acquire ng CLOA or Certificate of Land Ownership Award at yung mga may gustong bumili, may planong gustong bumili ng rights lang, kung ano ba ang mapanuntunan ng rights, CLOA at mga iba pang concerns. Yun lang po at magandang araw.